Good morning po mga kalapatids! At welcome po sa aking YouTube channel, ang Kuya Marios T V seven five eight eight. Tignan nyo, oh, dalawang araw lang akong hindi nakapagdilig dito. Tingnan nyo ang nangyari sa aking pananim. Ayan, oh, nalagas siya. Oh, nawala yung mga dahon niya. Pati yung malunggay, nawala rin yung dahon. Oh. Tapos yung sa kamote, ayan oh, yung mga talbos, oh, nawala din. Pero mabuti na lang itong mulberry natin, hindi naapektuhan. Tsaka ito, oh, ayan yung mulberry natin. Tapos doon, oh, nangyari. Kasi itong ano, itong blue ternate, matakaw ito sa tubig. Pagka mga ilang araw hindi mo siya madiligan, ganyan ang mangyayari sa kanya, naglalagas yung kanyang dahon. Pero pagka nadiligan na ulit yan, babalik ulit sa dati. Yan. Ang dami pa naman yung bunga, oh. Yung ano na yan, yung mga bunga na yan, yung mga buto niya, itatanim mo lang sa lupa. After three days, magsisibol na yung mga yan. So, ayan yung ating kulungan ng ano, ng kalapati. Ayan si Mia, oh, nakasilip na kaagad. Mamaya, pakakawalan na natin yan si Mia, tatanggalan natin ng tape. Pati itong tuba-tuba ko, oh. <clears throat> Ito naman tuba-tuba na to. <clears throat> Natural lang niya, naglalagas talaga yung dahon niyan. Tapos tutubo ulit ang dahon. Magkakaroon ulit siya ng dahon, tapos magkakaroon na panibagong mga sanga. Ayan, ayan, may aeroplano. Mainit din kasi dito sa rooftop eh, sobra init. Kaya minsan, uh, one time ka lang hindi makapag-delay. Uh, ayun, mag, uh, maglalagas na yung ating uh, halaman. Kinalat nila yung patuka nila kahapon. So, hindi ko muna sila bibigyan ng patuka. Hayaan ko muna nang maubos ng mga patuka dito sa sa sahig. Apat na apat na si Mia lumabas. O Mia, labas na. Yung mga kalapate, nadudumi na yan. Ang laki ng dumi niyan. Ayan.
Masyado malikot. Mabasa yung itlog nyo. Naku, mabubuntis yan. So, ayan. Tingnan nyo, laki ng tae ng... Grabe laki ng tae niya, oh. Pasantabi po sa mga kumakain. Eto, ang laki ng dumi ni, ni Grisel. Didilig na tayo. Maaga ko ngayon, si tatay natutulog pa. Mamaya pa natin siya papakainin. Tulog pa si tatay eh. Unahin, kaya unahin muna natin itong mga halaman natin mga kalapate. O Mia, ready ka na? Mamaya papakawalan na kita ha. Babalik ka. Hindi pwedeng hindi ka babalik, Mia. Kailangan ko pala maglinis dito mamaya, no? May hapon. Hindi na naman sakit. Hindi naman. Nakapaka natin eh. Kaya nagliliblib na si Grisel. Sa, bali sa February twenty-three, mapipisa na yung itlog ni Grisel. Tapos sa, sa March three, doon naman sa kabila ang mapipisa. Kasi ano yan eh, uh, eighteen days bago mapisa ang ating, uh, ang mga itlog ng ating mga kalapati.
Yan, focus natin kay Grisel. Ay, si, kay ano, kay Mia, tsaka kay Black. Kay Norman Black, ayan. Ayan sila, oh. Ayan guys, tapos na tayong mag-dilig. Uh, Mamaya tatanggalan natin ng tape si Mia para makalipad na siya. Yan na mga kalapatids, uh, mga kaibon, ayan ang ating ano. Hindi muna ako naglagay ng mga patuka dahil nagkalat yung patuka nila kahapon, no? Hindi nila naubos. Tapos wala din mga masyadong nagpunta ang mga ibon, no? Minsan kasi maraming nagpupunta mga ibon dito para makikain. Ayan, no, tingnan nyo, no? Hindi ko muna sila lalagyan ng mga patuka. Kasi sayang naman yung mga patuka ang nagkalat, oh. Pwede naman nilang kainin yan, eh. Ayan, oh, uh, naglilimlim si Grisel, tsaka si, si Witzler. Ayun, si Witzler, oh. Andun si Kalaputi, binabantayan siya ni, ano, ni Kalaputi. Si Kalaputi nagbabantay kay Witzler at ayan naman si, si Grisel, oh. Uh, lumabas siyang kanina, dumumi, dumumi. Ang laki-laki ng dumi niya na yun. Dito, oh, inano ko na lang ng tubig kasi baka maapakan ko, eh. Ayan po si Mia.
Parang ang laki na agad ni Mia, no? Oh? Ang laki agad ni Mia. Ah, tatanggalan na natin yan ng tape pagkakain yan. Para babalik yan sa atin at hindi masyadong hindi siya masyadong magaang. Pa, kailangan na uh, mabigat yung kanyang tiyan para babalik yan sa atin. Ayan, kumakain naman siya eh. Pero siguro kailangan nilang nilagyan pa rin ng, ng bagong pagkain. So bahala na yung mga bibisita na lang na ibon. So kukunin ko lang yung ano, yung patuka nila sa baba. Yan. Ay, papalitan ko nga pala yung tubig sa ano, palanggana. Hindi pa yan naliligo sila eh. Dalawang buwan nang hindi naliligo mga yan. Ako, tagal-tagal maligo. Kasi dito rin sila umiinom ng tubig. Kaya lalagyan natin yung palanggana ng tubig. So, sandali lang ha. Sige, tuloy lang natin yan. Kahit mahaba yung video natin. May mga nanonood sa atin ng dire-diretso. Ito lang yung ano. Ito na yung patuka nila. Ayan. Maglagay na tayong bago. Kasi lang yung mga yan eh. Ayaw kumain ng uh, kahapon pa. Gusto nila bago. O yan o, tignan nyo. Gusto nila bagong lagay yung pagkain eh. O, Mia, kain na!
Mia, kain ka na dali para makalipad ka mamaya. Kain doon, kain, ayan. Ayan. Ayan po si Norman Black. Kain na si Norman. Mamaya papalitan niya yan si ano, si Grisel. Siya naman ang maglilimlim. Palitan sila maglimlim eh. Mia, kain na. Parang ang laki na ni Mia, oh. Ayan, sige, kain na Mia. Para mamaya lilipad ka. Tatanggalin natin yung tape mo. Na maka, ano ka na. Makagala-gala ka na sa himpapawid. Wow. <clears throat> Pero babalik ka, Mia, ha? Babalikan mo ko, Mia. Pag di ka bumalik, sige ka. Nagkapalit ka na. May ano na, may bagong inakay, apat. <clears throat> Mm. Pero babalik ka, Mia, ha? Sayang naman yung ginawa kong pag-viewing dito sa'yo kung hindi mo ako babalikan. Si Pichito nga, sandali lang nag-viewing dito. Nakabalik siya lagi. Oh. Yung problema lang kay Pichito, eh, nagkasakit at namatay. Kaya pala naman. Ayan. Parang, parang biglang lumaki si ano, no, si Mia. O tumataba. Sige, Mia, kain lang kain. Kain lang, kain. Para mamaya makakawala ka na, paliliparin na kita. Kailangan busog ka bago ka, ano ha, lumipad.
Ayan, si Kalaputi kakain. O, dali Kalaputi, kain na. Para mapalitan mo maglimlim si ano, si Whistler. Hmm. Ayan, uh, mag, mag, uh, mag-e-end na po tayo ng ating video at uh, mag, uh, mag-shoutout tayo kay Inay Merly, ang ating um, silver member, at sa kaibigan nating si Kameses, ang, ang ating sponsor ng mga kalapating ito.
Siya po ay si Christina Joy Murillo na taga Angono, Rizal. Siya po ang uh, nagbigay po ng ating kalapate na ito. Actually, isa lang po yung hiningi ko sa kanya, isang pares lang. Pero ang binigay niya sa akin, uh, dalawang pares at isang inakay. Ayan, ayan nga po si, ano, si Mia. Yan yung inakay na binigay niya sa akin, si Mia. Yan. Kita niyo naman, oh, parang ang laki na niya. Ngayon ko lang napansin na parang malaki na siya. Dati lit-lit pa niyan eh. Oh, dalawang buwan na yun sa atin, si Mia. Yan, sila, silang lahat, dalawang buwan na yung mga yan. Yan. At uh, sa dalawang buwan na yon na pamalagi nila sa atin, ayan nga at uh, nangitlog na sila. Unang nangitlog yan si Grisel at sumunod naman ay si Whistler. So by February twenty-three mapipisa na yung kanyang ano, uh, itlog. Ito naman si Whistler uh, by March three. Ah, tama, March three. Ayan, ayan si uh, si Whistler. Naglilimlim din sa kanyang mga itlog. Dalawa yung itlog niya. Uh, after two days na pagbabantay ko sa tatay ko sa hospital at nang bumalik nga ako dito, nakita ko na may isang itlog. Pero dalawa pala yung itlog na ano ni Whistler. So ayan na nga po. Ayan na sila. At least yung araw-araw nating pagbibideo na ina-upload natin sa YouTube, nakikita natin yung mga changes nila. Katulad nga nitong si Mia. Si Mia maliit pa yan dati. Tingnan nyo, parang ang laki na niya. Yan po si Mia. Pagka dumami na yan sila, sigurado yan. Dito na yan sila ano, uh, sa ating uh, terrace mamamalagi. Uh, siguro hindi ko na isasara yung kanilang mga kulungan. Hayaan ko nang nakabukas palagi pagka dumami sila. Dito lang yan sila sa ano, sa terrace. Piyanong maglilinis tayo everyday sa sahig ng rooftop. <laughs> Pero okay lang, at least may mga may stress reliever tayong mga kalapate. Ayan, kumakain na ulit si Norman. Si Norman Black. Si Black Checkered na si Norman. Tapos ayan si ano, si si Mia, patuka-tuka. Ayan si Mia, oh. Mia, kain na ha, para mamaya papakawalan na kita. Tatanggalin natin yung tape sa pakpak mo. Para masubukan natin kung ikaw ay makakabalik dito sa iyong bahay, ha? Okay, bye-bye. Mahaba na ang ating video. Bye-bye po at maraming salamat sa inyong panonood.
Shout out, out, shout out kay Inay Merly, ang ating silver member, at sa ating kaibigan na si Kameses. Follow nyo po si Kameses sa kanyang Facebook account. Hanapin nyo lang po Kameses na ang kanyang profile picture ay kalapate. Follow and subscribe po kayo kay, kay Kameses. Marami po kayong matututunan kay Kameses, lalo po sa pagpa sa mga racing pigeons kasi po ay sumasali po siya sa pagkakarera ng mga kalapate. Yun lang po at maraming maraming salamat po sa inyong mga panonood. Bye bye!